May tinapon, no? Tinapon nga.
Morning! Mga kaikit, sobrang lamig today. Hindi pa naman ako naglagay ng ano, ng bonnet. O sanay na sanay lang ako maglagay ng bonnet. Nasanay na. Sobrang lamig. So, last day na kay Prinsesa. Kung kailan na last day? Hindi ako nakatulog. Diyos ko. Walang tulog. Kumain kasi ako ng saging. Hindi na ako ulit kakain ng saging pag madaling araw. <laughs> Ibang saging ay, saging na patay, hindi buhay. Diyos ko po. Eh, nagprito kasi ako ng talong, walang turon, pang turon. So, prito. Hindi ako pinatulog mga kaya alas tres, alas kwatro. Tapos papasok pa ako, Prinsesa. Kung hindi lang sila magbibiyahe bukas, hindi ako papasok today. Sin puyat, hilo ako mga kaikit. So, ayan, see you doon sa work mga kaikit. Mamaya ulit. Bye!
So, ito mga kaikit, ang ginagawa ko habang nagpapamasahe si Senyora. Ah, ayan, eh, konting linis-linis lang ngayon. Kasi nga gawa nga ng ano, bibiyahe sila kinabukasan. Konting linis-linis tapos ano, itinatago na itinatago ko yung mga yung mga silver na mga yung mga anong tawag dun, amor? Yung silver na mga frame, mga display nila. Nilalagay namin sa plastic yan. So, para hindi siya lalong mangitim kasi ngayong gawa nga ng heater. Pag winter kasi madaling umitim yung mga silver. So, ayan, ito muna. Ayan yung office ng prinsipe. Medyo maliwanag. Eh, tapos kinukuberan namin yung mga sofa para ano, hindi maano ng alikabok. So, yan lang ang pinakita ko. Diyan lang ako na, sa nilinis ko lang binidyo ko. Tapos, ano, dun sa kabila, sa uh, mga ano na doon, malalaking sofa. Tapos yung maraming mga silver na tinago ko. So, inunahan ko na si prin-, yung prinsesa. So, sabi nga niya sa akin, pakicheck mo yung mga tinago ko, sabi ko sa kanya. Perfect daw, may medalya daw ako, <laughs> sabi niya. So, so, sabi niya ganyan, very good. Sabi niya, may medalya ka sa akin. Sabi niya ganyan.
So, ayan, linis-linis konti. Tapos kinuha ko yung mga sofa, tinago o tinago ko nang mag-isa, sabi ko sa kanya, sanay na ako yung mga tinatago natin. Ang tagal-tagal ko na dito, sabi ko sa kanya. Kasi gusto niya kaming dalawa. So, ayan mga kaikit. Linis-linis konti, si Bundit. Malapit-lapit ng manganak. So, last day na. So, ayan.
Ayan, pauwi na tayo. May dala akong bulaklak. Alam niyo naman si, si, si Prinsesa. Pag may mga bulaklak siya. Nagbibiyahe kasi, di ba last day ko na bukas? Ay ngayon, last ko na ngayon. So, binigyan niya sa akin yung bulaklak. Pinicturan pa ako bago ako umalis. Mangiyak-ngiyak. Diyos ko. Isipin mo yun, one month. Eh, babalik. Ang alam niya siguro, <laughs> twenty-five sila babalik ng February. Di ko alam pa nanganak na ako noon. Sabi niya, mag-send ka sa akin ng picture. Diyos ko, hindi pa nakakaalis. Parang namimiss na ako ng senyora. Ah! Siyempre, happy. Alam niyo na, pag aalis sila, binibigyan ako ng kayamanan. <laughs> Taba ng pisngi ko. So, ayan o. Oh. Inuwi ko na rin mga uniform ko. So, baka si Lodi rin ang ilalagay ko dyan na extra. Kasi malapit yung clinic dyan. Eh, naghanap siya ng extra. So, ipapahiram ko muna yan sa kanya yan. So, three months lang siguro. Kailangan ko nang bumalik magtrabaho. So, alam niyo naman, kailangan ni Kaikit ang magtrabaho kasi tatlo ng anak. Hindi pwedeng dudunya-dunya. Diyos ko po. So, ang ganda ng anong panahon ngayon. Arte. Kasi medyo mainit. Ay. So, super lucky si Kaikit talaga. Ayan, papakita ko mamaya yung kayamanan na binigay. <laughs> Sabi pala, may kwento ako mga Kaikit. Marites muna tayo ah. Mama, pwede ba akong sumama sa work mo? Sabi ni Lance kasi inaasma nga. Hindi pwede dun sa prinsesa. Sabi ko, bibigyan ng pera si baby. Sabi ko sa kanya. Ha, magkano? Akala naman niya. Nasa one thousand euro. Diya, alaki naman. Tapos mama, sabihin mo dun sa mga prinsesa. Di ba marami silang pera? <laughs> Sabi niya.
Hindi, matatanda na sila. Yung lalaki, eighty-four, yung babae, eighty, ka-birthday lang. Sabi ko, sabihin mo yung ano daw, scholarship niya. Diyos ko pa, nakakahiya. Tapos si Martin naman kay Conrado, doon sa isang extra ko. Diyos ko, hingi daw ako ng jacket ng Harley Davidson. Kaya kumuha ako. Ah, ginawa pa akong magnanakaw. Tagal-tagal ko na sa kanya noon ng ten years. Tapos, hingi daw, ang dami niya kasing jacket. Pag namatay, hindi naman niya madadala. Eh, kahit na. Hihingi. Kakahiyang kapal ng mukha ng pamilya ko, ha. Ayaw ko kung saan napulot. <laughs> Nakakatawa sila mga kaikit. So, ayan. So, hinihingal ako. Hinihingal ako. So, ayan. Punta na tayo doon sa metro. Mamaya na tayo mag-usap. At, diretso ko kay Lance kasi nagpaalam sa school.
Viene con
Nasma. Kakain lang kami saglit. Tapos, ah, uh, mag-i-emergency kami. Kung ewan kung tatanggapin siya sa yung asma niya. So, ayan. Bye-bye mga kaikit. Ganda! May bulaklak ka. <laughs> May asma. Ano, pupunta muna tayo sa mediko mo, anak? Bago tayo kakain? Dito, doon na tayo, ah.
Es que tengo.
Nasaan yung bag mo?
En el cole.
Di dapat pala doon ako nagsalida, anak, kasi walang hagdan. Ay, iniwan mo sa kole? Ay, anong oras ka pabalik doon?
Tres.
Alas tres? Eh, paano kung hindi ka tinawag kaagad sa mediko? Mag-hi ka naman, nak.
Vuelvo a las cuatro, a las cinco.
Tangkad mo na. Tangkad mo na, Ren. Sino mas matangkad sa atin? <laughs> Ako pa rin. Pagod si mami, anak. Ha? Gusto mo dun sa T B G? Punta tayo dun sa may pizza dun na masarap, anak. May pinupunta kami pizza dito na masarap eh. Paborito namin nila Martina. Tom, ano ba yan? Tom Jones? Nak? Yung pinupunta nating pizza?
Dominos.
No, yung isa. Oh, Papa John's.
Papa John's.
Ay, Diyos ko, na para akong natatainit ko.
No me van a revisar la pierna, ¿no?
Eh?
No me van a revisar la pierna.
Tig, wala kang ano, mas? Di tayo makakapasok, wala kang mas dyan sa hospital, sa clinic.
No tengo.
Wait lang.
May tinapon, no? Tinapon nga yan, anak.
Todo.
Si... Hindi, videohan ko nga lang, anak ko. Wala. Bina... <laughs> Ito naman. Pais, napaka-stricto tong anak ko. Si Lance. Napaka-stricto, Diyos ko. Sayang yung tinapon doon, anak ko. Oh, may upuan pa.
Seguro que cabe en casa. Luego más mierda pones en casa y más mierda tiras.
¿Qué dices?
Sí.
Ayan, tan. Mas lejos pa?
Claro.
Arriba. Un poquito más allá, no?
Está arriba.
Hinanap namin yung pizza. Eh, ang laki ng pizza nila. Ano yun, anak? Open mo na.
Y la mediana de pollo, los
Paborito. Itong paborito niya. Laging itong ino-order. Diyos ko po. Pero ang sarap nito, Papa John. Papa John's. Pero pagbasay mo sa, ay, ay, ganyan pala yan, anak.
Y dos Coca-Colas.
Bigyan mo nga ako ng konti na. Gutom na.
¿Con queso?
Konti lang, oo.
No, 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 con... A ver, el jugo de manzana siempre va a
Anong ano, ang lit-lit ng lamesa kasi natin.
Yo jugo de manzana y pan de jamón y queso.
Mmm. Ang sarap.
Vale, le comento, lo que pasa es que el Combo Army, como está afiliado a una promoción para que participe en un sorteo para unas entradas, solamente se hace por la aplicación o la página web.
Ang sarap. Sarap talaga nito. Delicious snack, no? Lance?
¿Eh?
Si no puedo pedir eso.
Sarap.
No, a ver, lo puedes pedir si quieres por la aplicación o la, o la web, lo pagas aquí, lo puedes consumir aquí también.
Buksan mo ang salsa ni Mame.
¿Tienes aplicación?
O en la web misma.
Open mo yung sauce ni Mame.
Encima te viene la carta, sí.
¿Y a qué hora más o menos termina?
Entra Papayón.
Open mo, anak. Open.
Y la pueden comer aquí, la pueden pagar aquí también, ¿vale? Porque me sentaré aquí.
Ano mo ito?
Sí,
Mm.
¿Te está fallando el teléfono?
Sayang wala si Martina.
Eh, voy a mover la moto aquí al lado, ¿vale? O sea, no me voy a tardar nada, pero pendiente. La que acaban de traer la voy a poner en la esquina porque está ahí parqueada.
Sarap.
Bueno, la puedo dejar allí, ¿no?
Claro, vale,
Sarap na, nak.
¿O no?
mediana
¿La dejo allí o no?
¿Puede ser Anita o es
hay una cosa.
efectivo? Sí, la carrera.
Mm. Ito salsa. Ah?
¿Qué tal el cole?
Sarap, no?
He sacado mi Prime, tú, pero
Gutom ang mag-ina.
No estás en las mismas tecnologías.
Kasi
Y la mía es una palma P.
Era un Ahí, ahí- aquí sale, en los últimos segundos.
Mm. Mm. Naku, baka maanghangan si my baby.
Esa. Esa no está mal.
Vale.
Against the light naman, anak. Mm.
Eh, seis siete cuatro.
Sarap.
seis siete cuatro, siete tres cuatro ocho cuatro. Justo iba a traer la carta y
Pag sa Domino's, anak, magkano binabayaran natin doon?
Ocho.
Mas mura.
Trece con algo, ¿no?
Mas mura.
La mía.
Ang sarap yung ano, yung bread na may ano, yung may garlic.
Y los tacos son azules.
Sarap.
Le- eh, y los ojos son azules.
Ha?
Un azul brillante.
Yung makapagsalita sa...
¿Ya? ¿Esa, ¿Salió?
catorce noventa.
Lagi na lang ganito ang ino-order namin pagka kasama ko tong mga to.
Eh, ah, y es específica qué bebida, ¿no?
Bueno, porque ahí está blanca y azul.
Ah,
Papa John's.
Sería la tercera.
Basta ay también Pilipinas no ano.
¿qué tal?
Ano Ingles?
¿Ah?
Ingles.
Sí.
Ajá.
Perú. Volumen.
Ay mo yung manipis na ano. Bigyan mo ako ng ako, anak. Nasa gitna. Mm.
Eh,
Kunti lang.
una, una,
Ahora te lo relleno.
pero eso sale.
Ah.
También yo voy a estar arrastrando los pantalones.
Di ba hindi ganito dati to, anak?
Sí.
No, true.
Pizza Hut. Ah.
Pizza Hut.
Pero es en el mismo instituto.
Pizza Hut daw, Pizza Hut!
Toda la mirada había liado con, con tres y esta era la cuarta.
This one?
Lo que pasa al principio empezó todo
Matuto kang mag, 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 magbigkas ng Ingles. Pizza Hut, ang is Pizza Hut.
Ala.
No me he equivocado, ¿vale?
No, es que hay dos ahí conmigo.
¿Y eso es que supuestamente qué curso, qué compañía?
Por eso, por ejemplo, este, no es, no es Papa John's, Papa John's. Sarap. Sarap sa nagugutom.
Y yo antes es que me he cambiado de clase. Yo antes en mi anterior clase era otra porque era proyecto.
Que es básicamente como dibujar, pero no se fijaban en tu técnica, simplemente en hacer,
Ang lambot ng ano nila. Oo. Sarap.
El dibujo en sí.
sí. Pero yo pensaba, yo me metí ahí pensando que haría, yo qué sé, maquetas o cosas así. Y al final era dibujar, era casi lo mismo que la otra asignatura.
Mira que.
Entonces, como tampoco estaba súper contenta con la clase en la que estaba, pues eh, me quería cambiar. Y además estaba en un inglés avanzado. Y entonces digo, bueno, pues me cambio al inglés normal, pero lo usaba de excusa porque eh, no sé por qué, si me quería cambiar a inglés, rollo de usar libros, ya no el avanzado.
Kain muna kami. Busog ka na?
Tenía que cambiar de clase.
Hello po! Dinner time po tayo! Sabi mo. Di-dinner kami.
No.
Bago matulog. Ang late na. Kumain siya ng pansit. Pansit ko naman, anak.
No. No.
Cereales. May ano. Ito. Mak Sila ka na bulol, ano. Ah, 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 ah. Ah. Si Lance, tapos na si Lance. Yung kinain niya kanina yung sobra namin. Bakit ganun yung ilaw? Ay, man siya mukha mo, anak. Mm. Yung kapitbahay namin parang elepante pag naglalakad, Diyos ko, yung ingay. Yung nasa taas namin, rinig na rinig mo yung apak niya.
¿Eso es de fuera?
No, ay, arriba, anak.
El de arriba suena más fuerte.
Eso.
Es que no es eso.
Nagkukuya ka, unang-una.
No. Antes lo escuchaba fuera.
Now, I'm
Y tú, tú andas más fuerte en la ca- en el pasillo. Escucha así un tum tum, ya sé que eres tú.
Yan.
Tú.
Mm.
Y te escuchas así. Escucha como muy fuerte, ya sé que eres tú que estás llegando.
Kain tayo mga kaiket. Magbasa mo, mo kami. Lit-lit kasi ng bunganga. Aray, aray, aray. Ang tulis ng puwet mo, anak. Si Lance tapos na. Halika na, anak. Si Lance tapos na. Ba't ganito? Oh, kasi magtitiklop ulit ako mamaya yung damit ni baby kasi hindi natuyo. Ito parang ano.
Esa.
Mag-hi ka, anak ko man. Mm. Mm. Hi. Hi, anak ko. Ito man ganito. Ang
Namanya.
akablar ka na. Nagbubulol-bululan pag nasa video kami.
Papa Hasta.
Albi es no, no,
Aber, show me your teeth na. Ay, ang ganda pa ng teeth ah. O, so yan. Bye-bye na.
Bye bye.
Kakain muna si Mami. Mm. Si Martin wala po. Pumasok na. Sa gabi kasi may pasok po siya. So, ayan. Martina, tapos na po kumain. Tapusin ko lang kainin po ito. Thanks for watching! Papakyot. So, ayun mga kaikit. Uh, ikukwento ko lang kung alam nyo na pag, pag umaalis yung prinsesa, hindi ko na ipakita kanina dun sa labas. Uh, yung kung magkano binigay. Siyempre yung extra ko is fifty. fifty plus ito yung two hundred. So, two fifty lahat. Ka, uh, lahat ang binigay ni Prinsipe. So, di ba? Sabi niya, uh, siyempre, one month sila sa Peru. Sabi niya, uh, ito, normal yung nagbibigay naman sila, pero mas madami ngayon. Ito, gagamitin mo pambili ng mga pangangailangan ni baby. At, siyempre, mawawala kami ng one month. Eh, siyempre, pagbalik nila, malamang nanganak na ako, nanganak na ako noon. Siyempre, hindi na muna ako makakapag-extra sa kanila. Siguro mga three months bago ako balik sa kanilang mag-ano. Kaya yung kinukwento ko nga na baka si Lloyd na muna ang papasok doon. So, mga three months, siyempre kailangan ko din alagaan si Baby Isabel. Tapos, three, three hours lang naman. Pag ano na, tatraba-, babalik ako sa mga, sa mga extra ko ng after three months. Pahinga muna ako kay Senyor Conrado tapos sa Prinsesa. Sa clinic, siguro mga sa clinic, amor, mga six months siguro ako bago bumalik pa doon. Sabihin mo, mga anak ako ng February, February, March, April, May, June, July, o August. Kasi bibigay pa yung bakasyon ko. Siguro mga July o August bago ako balik sa clinic. So, okay lang yan. So, ang binabalak kong pagbalik sa mga extra, pagdating ni Martin galing work, doon naman ako papasok. Tapos, pagpapasok na siya, iwanan saglit dyan sa kabila siguro. Kasi syempre ayoko nung iwanan si baby kay Lance. Maliit pa kahit sabihin mo saglit lang. So ito, two five, ay, magkano lang kayo? two fifty. Magkano ang palit sa peso to lakay? Nakikita nyo yan, oh. Yan. Mga tiklupin ko yan. Damit ni baby. Medyo natuyo na siya. So, um, ito, fifteen K din. So, to, to para hindi ko siya magastos. Ito yung extra ko, pero dadagdag ko na lang dito. Kasi para makapag-ipon naman kaunti.
Eh, ipapadala na, papadala namin dyan sa Pilipinas. Dadagdag namin sa ano, syempre alam niyo nung umuwi kami, daming gastos, ang daming ganito, ganyan. Alam niyo na sa Pilipinas magastos. So, para hindi namin magalaw ito, ilalagay namin sa, ilalagay namin sa bangko na lang mga kaikit. Sila hindi nga nakakapag-ipon. At least pag, ano, pagbalak namin uuwi ulit, pero matagal pa. At least may konting pera mga kaikit. So, ayan. Diba? Saan ka ba makakakita, paulit-ulit yun, saan ka ba makakakita ng amo na per hour ka lang? Pag per hour ka kasi pag hindi ka papasok, wala kang bayad. Diba? Pag magbabakasyon sila, wala kang bayad. O, syempre per hour ka lang eh. Hindi ka naman nakakontract. So, siya, sila lang ang nakikita kong nagbibigay talaga. So, super lucky. Sarap ng pakiramdam kanina nga. Yung, yung mayakap yung babae sa akin. Kasi hindi na ako nakapagpaalam doon sa lalaki kasi nga naliligo. Eh, talagang kahit medyo makulit minsan yung matanda, pero okay lang naman kasi napakabait, napaka-generous nila. So, fifteen K isang araw lang. Wow! Diba mga kaikit? Thank you Lord. Ayan. So, ayan mga kaikit. At least may pera na naman si kaikit niyo at si baby. So, ayan, eh, huwag kalimutang isupport si Kaikit sa Facebook ko mga kaikit. Sa flower, ay sa dumpster, uh, Kaikit Dumpster Diving at saka pasubscribe na rin dito sa Florence Manaligan. Bye-bye po! Good night!